Si Ruelleen Angel Orquia Olano na mas kilala sa kanyang screen name na Mutya Orquia ay isinilang noong Mayo 3, 2006 sa Quezon City, Philippines. Sa murang edad pa lamang ay namalas na sa kanya ang kakaibang karisma at husay sa pag-arte. Bilang nag-iisang anak ng kanyang mga magulang, lumaki si Mutya sa isang masinop at maalagang pamilya. Sa kabila ng tahimik na ng pamumuhay ay buong pusong sinuportahan ang kanyang pangarap sa mundo ng showbiz. Ang pangalang Mutya ay hindi lamang isang palayaw na minana mula sa kanyang kauna-unahang lead role sa teleseryeng Mutya noong 2011. Ito rin ay sumasalamin sa kanyang pagiging inspirasyon sa marami, isang tunay na mutya ng kanyang henerasyon. Sa kabila ng kanyang kabataan, ipinakita ni Mutya ang sipag, tiyaga at determinasyon na bihira sa mga batang artista. Hindi siya lumaking palakwento sa media ukol sa kanyang personal na buhay. Subalit sa mga panayam, unti-unti niyang ipinakilala ang kanyang sarili, isang batang mahilig magbasa, may interes sa sports, may pagnanais maging piloto at mahilig mag-explore ng mga bagong bagay sa labas ng mundo ng showbiz. Bukod sa kanyang karera sa telebisyon at pelikula, lumalabas ang pagiging normal na kabataan ni Mutya sa kanyang hilig sa mga aktibidad tulad ng boxing, obstacle races, trail running at free diving. Sa likod ng kamera ay isa siyang simpleng dalaga na pinipiling alagaan ang kanyang kalusugan at mental well-being habang patuloy na lumalawak ang kanyang pananaw sa buhay. Inamin rin niya sa ilang panayam na interesado siyang subukan ang action roles, mga karakter na hindi lamang umiiyak o umiibig, kundi lumalaban para sa isang layunin, gaya ng mga ginampanan nina Maja Salvador at Angel Locsin. Sa kasalukuyan, habang siya'y patuloy na lumalaki at unti-unting hinuhubog ang kanyang pagkatao sa gitna ng showbiz, nananatiling matatag ang pundasyon ni Mutya bilang isang bata sa puso, dalaga sa isip at artista sa talento. Pinagsasabay niya ang pagiging isang role model sa mga kabataang babae at ang normal na proseso ng pagtuklas sa sarili. Isang magandang paalala na ang tunay na mutya ay hindi lamang nakikita sa ningning, kundi sa tibay ng loob, halaga ng pamilya at wagas na pangarap. Sa mundo ng showbiz, ilan lamang ang mga batang artista na nagagawang manatili, lumago at yakapin ang industriya sa kabila ng murang edad. Isa sa mga pinakamatingkad na halimbawa nito ay si Mutya Orquia na nagsimula ng kanyang karera sa murang edad na 4 na taon. Mula sa kanyang unang mga hakbang sa harap ng kamera, agad siyang napansin dahil sa kanyang likas na husay sa pag-arte at sa malaanghel nitong itsura. Unang nasilayan si Mutya sa drama series na Sabel noong 2010, kung saan ginampanan niya ang papel na batang bersyon ng pangunahing karakter. Bagamat isang maliit na papel lamang ito noon, agad siyang nakatawag pansin sa mga manonood at sa mga direktor ng ABS-CBN dahil sa kanyang natural na emosyon at galing sa pag-deliver ng linya. Mula rito ay nabigyan siya ng mas malaking oportunidad sa mga sumunod na proyekto. Ngunit ang tunay na simula ng kanyang pag-angat sa industriya ay nang mapasama siya sa fantaseryeng Mutya noong 2011, isang teleseryeng tungkol sa isang batang sirena na may kakayahang mag-ikot sa dalawang mundo, sa lupa at sa dagat. Gumanap siya bilang Mutya, ang bida ng serye, at dito siya tuluyang nakilala sa buong bansa. Ang kanyang pagganap bilang isang inosenteng bata na may kakaibang kapalaran ay hindi lamang nagustuhan ng mga bata, kundi maging ng matatanda.
Mula sa Mutya, nagtuloy-tuloy na ang kanyang proyekto at isa siya sa mga batang artista na palaging bahagi ng mga teleseryeng may malalaking cast dahil sa kanyang galing sa pagbibigay ng emosyon sa bawat eksena. Lumabas siya sa mga kilalang programang tulad ng My Binondo Girl, Nasaan Ka Elisa, Ikaw ay Pag-ibig at Kung Ako'y Iiwan Mo, na pawang patunay ng tiwala ng mga producers at directors sa kanyang kakayahan. Ngunit higit sa lahat, ang kanyang pagganap bilang Abby Lim sa Be Careful With My Heart mula 2012 hanggang 2014 ang nagpatibay sa kanyang pangalan bilang isang award-winning na child actress. Sa papel na ito, gumanap siya bilang batang may special needs, isang hamon para sa batang artista, ngunit matagumpay niyang naiparating sa mga manonood ang lambing, pag-asa at pakikibaka ng karakter sa loob ng kanyang katahimikan. Kasabay ng kanyang mga teleserye, naging regular din siya miyembro ng Goin' Bulilit, ang sikat na sketch comedy show para sa mga batang artista. Mula sa drama, komedya, satire, hanggang sa impersonation. 7 taon siyang naging bahagi ng programa na isang patunay ng kanyang dedikasyon sa craft kahit sa murang edad. Hindi rin siya nahinto sa pag-arte kahit sa mga panahong madalas nang lumisan ng ibang batang artista upang tutukan ang pag-aaral. Napanatili ni Mutya ang balanse sa pagitan ng edukasyon at karera. Isa ito sa mga dahilan kung bakit kinikilala siya ng industriya hindi lamang bilang isang mahusay na batang aktres, kundi bilang isang huwaran sa kabataan. Maaga pa lamang ay pinamalas na niya ang disiplina, propesyonalismo at pagmamahal sa sining ng pagganap. Ang simula ng karera ni Mutya Orquia ay hindi basta kwento ng isang batang naging sikat. Ito ay kwento ng isang batang may puso, determinasyon at talento na ginamit upang maghatid ng inspirasyon at aliw sa milyon-milyong Pilipino. Isa siyang patunay na ang tagumpay ay hindi nasusukat sa edad kundi sa dedikasyon, kababaang loob at kakayahang umunlad sa gitna ng spotlight. Habang siya'y lumalaki, unti-unti ring lumalalim ang mga papel na kanyang ginagampanan. Sa seryeng The Killer Bride noong 2019, gumanap siya bilang Batang Emma, isang mas seryosong papel na puno ng takot, trauma at pag-iyak. Ipinamalas ni Mutya na kahit lumalampas na siya sa edad ng pagiging child star, nananatili siyang may lalim at lawak bilang artista. Ngunit ang tunay na hakbang patungo sa mas mataas na antas ng kanyang karera ay ang kanyang unang pagsabak sa pelikula sa When Magic Hurts noong 2024. Ginampanan niya ang papel ni Olivia Melchor, isang florist sa Benguet na nawala ng mga mahal sa buhay at ng pananampalataya sa magic ng pagmamahal. Hindi na ito kwento ng isang batang inosente. Ito ay kwento ng isang dalagang lumalaban, umaasa at muling nagmamahal. Sa pelikulang ito, hindi lamang niya pinatunayan na kaya niyang magdala ng isang pelikula bilang pangunahing bida, kundi ipinakita rin niya ang emosyonal na lalim na kailangan-kailangan sa isang romantikong drama. Kasama ang kaparehong si Beaver Magtalas, bumuo sila ng isang chemistry na umani ng positibong reaksyon mula sa mga manonood. Matapos ang pelikulang When Magic Hurts, kinumpirma ni Beaver na wala na silang komunikasyon ni Mutya. Nag-reach out siya ngunit hindi na siya sinagot at hindi rin malinaw ang dahilan ng paglayo nila sa isa't isa. Umugong ang mga chismis noon tungkol sa love triangle sa pagitan ni Mutya, Beaver at Maxine Trinidad dahil sa sabayang pagdalo nila sa mga events.
Pinabulaanan ni Mutya na siya ay nagseselos o may tensyon sa pagitan nila at iginiit niyang understanding siya at wala silang romantic issue. Bagamat hindi siya tuwirang sangkot, maaaring naapektuhan ang kanyang pangalan sa publiko. Sa paglipas ng panahon, patuloy na umuunlad at nagbabago ang karera ni Mutya mula sa pagiging isang batang artista patungo sa mas malalim at mas mahalagang papel sa mundo ng showbiz. Sa kasalukuyan, aktibo siyang gumaganap sa mga seryosong drama tulad ng kanyang papel bilang Marlene sa Maalaala Mo Kaya, kung saan ipinakita niya ang kanyang husay sa pagdadala ng mga sensitibong tema tulad ng sex trafficking. Bukod sa pag-arte, hindi rin nagpahuli si Mutya sa paghahanda para sa mga mas mapanghamong papel lalo na sa larangan ng actions. Nag-e-ensayo siya ng boxing at iba pang mga pisikal na pagsasanay bilang paghahanda sa mga darating na roles na nangangailangan ng lakas at tapang. Isa itong patuloy ng kanyang dedikasyon at pagnanais ng mas mapalawak pa ang kanyang kakayahan bilang isang artista. Sa kabilang banda, patuloy rin ang promosyon ng kanyang unang pelikula na When Magic Hurts kung saan siya ang pangunahing bida. Ito ay isang mahalagang hakbang ng kanyang paglalakbay bilang isang young actress na nais mag-explore ng mas mature na mga kwento. Bukod dito, nakikibahagi rin siya sa mga fan communities ng iba pang mga proyekto na nagpapakita ng kanyang pakikiisa at suporta sa mga kapwa-artista at tagahanga. Sa kabuuan, makikita na si Mutya Orquia ay nasa isang makabuluhang yugto ng kanyang karera, isang panahon ng paglago, pag-aaral at paghahanda para sa mas malalaking oportunidad. Sa kanyang dedikasyon at pagsisikap, tiyak na mas marami pa siyang maipapamalas na galing at talento sa mundo ng pelikula at telebisyon.